Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Welcome back to my channel, THE MG'S BLOG. Thank you so much mga team abroad, team Pilipinas, team seniors, team bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! Yan, may nagtatanong sa atin, sagutin natin yung ano nga daw yung bibis, yung bagong bibis. Okay, yung bibis po ay, ayan, pang ilang vlog ko na po yun, matagal na, last week, two weeks ago. Yun po ang pinag-abalahan ni Alden, yung kanyang bibis, yung kanyang bisikleta, yung milyones niyang bisikleta na panay siya nagbabike kung saan-saang lugar, kasama yung mga bago niyang teams or kabarkada, friend, or yung mga classmate niya, lahat na. Yan, nagchichismis pa at siniship pa doon kay Michelle na sila ay mayroon namang syuta yun sa Michelle. Yun po. At saka yung babies na yan ay bitbit po niya nung pumunta sila ng abroad kasi nagpo-post, may pinupost siya na may damage daw yung bisikleta. So meaning, bit-bit pala niya nung pumunta siya sa abroad. Okay? So, ayan. Mayroon din nagtatanong na totoo ba na sila ni Julia Barretto at saka si Alden or kinasal na sila? Ay nako. Or nagbibiro lang siya. Madam, ano po yun? Wala pong ano dun. Wala ni... Nagsama lang sila sa isang commercial, bingo ata yun. No, ka-work lang niya doon. Pero yung mga ganon na kasal or kagaya, kasi binalita sila pa rin naman ni Gerald Anderson. Kaso nga lang, ang dami ding mga chismis kay Gerald. Ewan ko kung ano, alin doon ang katotohanan. Basta sila pa rin naman. Dahil in-interview si Gerald latest, sila pa rin. Pero yun na nga, ganun naman talaga ang mga artista. So, dapat din, yung sa kanila din ni Julia, kung sinong mga fans din dito ni Julia, subaybayan nyo na lang kasi, siyempre yung amin ay AlDub. Nasubaybayan namin yung AlDub. O, ito na nga, balita na mayroon na naman, o, ito kay Maine, mayroon na naman daw ilalabas yung mga sarsuelistas. Ano na naman kaya ang ilalabas nila? So, Saan nila ilalagay? Doon sa IG ni Menggay. So, para magulantang na naman at ayan, magkukuratsa <laughs> or magdidisco na naman yung mga kakampi doon ni Kong. Hay nako, yun na nga, yung IG na yan ay mayroon ding ibang admin na humahawak at balikan natin yung noon na nakasalang at ako mismo ang nakahuli sa kanila <laughs> na nakasalang si Menggay sa bawal judgmental at nagpo-post, may nagpo-post sa IG niya. Paano nga naman, paano sabihin na, paano mo nalalaman? Eh, di ba? Makikita kasi doon, syempre, andoon yung notification na nagpo-post. Eh, sino nga namang Mall 2 na nagpo-post doon, eh, nakasalang siya sa bawal judgmental. Di po ba? O, akin yun na dahil ako mismo ang nakakahuli. Dahil, syempre, ikaw naman ay dut-dut ng dut-dut sa Twitter. So, naka-online ka. Ka-online ka sa Twitter, dut-dut kung anong ginagawa ni Menggay doon sa Eat Bulaga. So, yun din ang ipopost mo. Oh, di ba huli? Nahuhuli talaga. At saka hindi lang din naman ako. Dahil ang dami din naman yung mga AlDub Nation na nakakahuli noon. Dahil hindi lang din naman ako na nagtutweet that time. Ang daming nagtutweets. Di ba? Na mayroon ngang ibang admin. So, alam nila yung password. Eh, di ba? Kasi mayroon ding ano nag-share noon na isang volleyball player nung pumasok siya, o ito ha, pumasok siya sa PBB, ayun, binigay din doon sa management niya yung password ng kanyang IG. So, pwede silang magpo-post. So, ganun nga, mayroon palang ganun. Eh, kahit na private mo pala yung ano na yun, account, basta ganun na nga, kukunin ng yung management, ibibigay mo pala. So, ayan, doon natin na talagang nasa isipan natin na talagang mayroon talagang magpo-post na iba doon sa account ni Menggay. Kasi ang dami nga nakakahuli. O, ito kay Father Jeff. Eh, di ba nawala na yung kanyang accounts? Iwan ko kasi alam nyo, ito rin share ko sa inyo. Yung si Father Jeff na yun, ako nakasubaybay ako sa accounts niya sa FB. Eh, bigla na lang yung kay nandoon na si Kong, ala, puro na yun. Kahit si Alden yung nandoon tao na yun, ayan, pinatungan na. So, ginusto mo ba? Eh, nako. Ina-unfollow ko yun kasi, syempre, pagbukas mo, mukha ni Kong, eh, di ba?
Oh, ba't magugulat ka? Isasabihin naman natin, oh, ito, pari na nga, pero magugulantang ka rin dahil, magugulat ka rin dahil, oh, bakit ito nagpo-post ng ano, hindi totoo? Sabihin nila, eh, nakikisali na rin sa Sarswelistas. Ay nako, ang bilis lang gawin yun. Ang bilis lang gawin yun. Pero hayaan natin kung sinong gumawa, kung sino talaga ang katotohanan doon, gumawa na yun. Yung ano na yun, FB account niya. Di, in-unfollow ko. Alangan naman, pagbukas mo, ayun na naman si Kong, kahit si Alden ang nandoon. Di ba? Eh, nawala na yung, di ba, magbibisita yung mag-asawa. Iba lang yung araw yung isa, tapos iba lang yung araw, di ba? Noon magpo-post si Father Jeff, ito, bumisita si Alden. Kasi talagang palaging bumibisita si Alden. Bumisita si Alden, sa sunod na naman, kunyari na araw, si May na naman, magpo-post naman si Father Jeff. Kahit na yung oras na yan, yung araw na yan, iisa lang. Eh dapat, kaso nga lang, pinaghiwalay ni Father Jeff, tapos pinapatungan na na, ayun, si Kong na. Ay, di, anong ginawa? Di, siyempre, unfollow natin, di ba? Kasi hindi naman natin yun idolo. At saka, wala naman talagang katotohanan si Father Jeff pa nga ang kanilang, ano eh, taga-payo. So, ayan po mga palangga. Kaya thank you so much. O, naisagot ko na kung anong baby yun or tapos sila ni Julia, wala namang katuturan yun. Kaya yung ikay tunay na AlDub Nation na hindi talaga <laughs> humihiwalay at nandito pa rin humahanga simula 2015 hanggang 2025. Siyempre alam natin kung sino ang katotohanan ng asawa at single pa ba, hindi na single sa ang katotohanan doon. Kaya thank you so much mga palangga. Bye!